Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay siyempre nagpapasalamat sa panibagong pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng salita ng Diyos. Sa pagkakataon pong ito ay pagpapatuloy natin ang ating pagtatalakay tungkol sa transformation, pagbabago. At kagaya po ng ating natutunan, pag tayo po ay pumasok sa isang relationship sa Panginoon, ay naroon po ang pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. Kaya nga, pag tiningnan natin sa Galatians chapter 5, verse 19 to 21, makikita po natin kung ano po ang dating naghahari sa ating buhay at ikukumpara naman natin doon sa pagka ang banal na Espiritu ang siyang namumunga sa ating buhay. Tingnan niyo po ang kaibahan ng dalawang listahang ito. Kadalasan po, mas familiar tayo doon sa fruit of the Holy Spirit, pero bago po binanggit iyon ay meron pang nauna. Dito po sa Galatians 5 verse 19 to verse 21. Ang sinasabi po ng talata ay ito: When you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outbursts of anger, selfish ambition, dissension, division, envy, drunkenness, wild parties, and other sins like these. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. So, dito po ay pinapakita sa atin ang isang napakalaking problema. Na yung ating problema po kung bakit ang isang taong walang pagkakilala sa Panginoon ay gumagawa ng kasalanan, sapagkat naroon ang ating sinful nature. Yan po ang malaking problem natin. Kaya kagaya po ng ating natalakay sa nakalipas na pag-aaral, paminsan, ang akala natin ay ang problem po ay ignorance. Well, there are times na talagang ang problem po ay ignorance. Hindi natin nagagawa yung tama dahil hindi natin alam yung tama. Pero sa pagkakataon pong ito ay pinapakita sa atin na kahit alam natin yung tama, Pag ang nagdo-dominate sa atin is the sinful nature, ito po ang mga gawain ng sinful nature. Kaya nga paminsan alam nating mali, ginagawa natin. Alam nating mali, ginugusto natin. Di po ba? Yan ang problem eh. So kailangan maintindihan natin ito dahil kagaya po ng aking natalakay sa isang pag-aaral, may mga taong naniniwala na kaya nating gumawa ng kabutihan para iligtas ang ating sarili. Well, una sa lahat, kailangan makita natin na sinasabi diretsahan ng Biblia na tayo po ay makasalanan at hindi tayo umabot sa pamantayan ng Diyos. So, ibig sabihin, kahit nakagagawa tayo ng mabuti sa ating sukatan, syempre, pero ang kabutihang nagagawa natin ay hindi sasapat. Pangalawa, kahit po tayo ay magsikap na gumawa ng mabuti, hindi naman natin nabubura yung previous record natin. Ibig sabihin, may mga nagawa pa rin tayong kasalanan, di ho ba? Halimbawa, no, tingnan lang natin, kung kayo po ay isang, kunwari ay meron kayong nagawang kasalanan noon. No, siyempre, lahat tayo meron, ano po? Pero ipagpalagay natin na meron kayong nagawang kasalanang malaki noon. Ibig bang sabihin na kahit hindi kayo pinanagot noon at nagbago kayo ngayon, ay wala na tayong pananagutan? Of course, alam natin na ang mga bagay sa nakaraan, kahit ito po'y natapos na, noon pa ito, meron pa ring pananagutan dito. At ganyan din po sa ating ugnayan sa Panginoon. Huwag nating isipin na i-outweigh natin yung pong masamang nagawa natin sa nakaraan at papalitan natin ng maraming gagawing mabuti ngayon. Naalala ko po ang isang interview, yamang malapit na rin ang Holy Week, yung isang madalas nagpapapako sa krus ay tinanong, bakit mo ito ginagawa? At ang kanyang kasagutan po ay ganito. Ang sabi niya, upang makabawas sa aking kasalanan. So sa kanyang pananaw, ang kanyang mga sakripisyo ay nagbabawas ng kanyang kasalanan. Of course, alam natin na bukod po sa hindi umabot ang ating gawa para tayo ay maligtas sa pamamagitan ng ating gawa, eh wala talagang pwedeng idagdag yung ating kabutihan doon po sa ating kaligtasan. Bakit po? Ito yan. Una, tayo lang po nagsasabi na tingin natin nakakabawas yun eh. Pangalawa, pag sinabi mong dadagdagan mo ang gawa para makadagdag sa iyong ikaliligtas, eh yan po ay isang paraan ng pagsasabi na yung ginawa ni Jesus ay hindi sapat, kaya kailangan dagdagan. Of course, yan po ay malayong malayo sa tinuturo ng Biblia sapagkat napakaliwanag sa Biblia na Sapat ang ginawa ni Jesus. Hindi po natin kailangan dagdagan at hindi rin naman natin kayang dagdagan. Kaya nga sa Romans chapter 3 verse 20, napakaganda po ng sinabi doon. Ang sabi ni Apostle Paul, ito po ay mula sa New Living Translation naman, "The more I understand the law, the more I understand how sinful I am." So ibig sabihin, ang layunin po ng kautusan, hindi ito binigay para gawin mo at maligtas ka. Ang layunin po nito, imulat tayo sa katotohanan na meron tayong mas malalim na problema at yung problem po na iyon ay yung ating sinful desires. At dahil meron tayong sinful desires, kahit na gustuhin natin yung tama, bumabalik tayo sa mali. Kahit na alam natin yung tama, ginagawa natin yung mali. So pag ang problem po ay sinful desires, ang tendency po is we keep coming back. Bakit po? Kasi nga, ang problem natin yung desires na iyon. Hindi natin kayang burahin yung nakaraan, hindi natin kayang supilin permanently ang kasalukuyan. At pangatlo, napakahalagang tandaan po natin, pag pinag-uusapan ng kasalanan sa Bible, dalawang bagay po, generally speaking, ang dapat tandaan. Merong tinatawag na sin of commission at meron ding tinatawag na sin of omission. Na ang ibig sabihin po nito, yung mga pinagbabawal, kapag ka ginawa mo, syempre kasalanan yon. That's one side. So kailangan alam natin sa pamantayan ng Diyos ano yung hindi ipinagagawa. Now, yung kalahati po noon, yung pinagagawa na hindi natin ginagawa, yan po ay kasalanan din. So sa madaling sabi mga kapatid, huwag nating isipin na dahil sa tingin natin ay hindi natin nagawa yung bawal, wala tayong kasalanan. Dahil ang reality, yung mga pinagagawa na hindi rin naman natin ginagawa, nagkakasala rin tayo sa aspetong iyon. Kaya nga kung titingnan po natin, talagang ang kailangan yung ma-realize natin yung pagiging makasalanan eh. Naalala ko po, if you look at the time of Jesus, sino ho ba yung naging napakadaling tanggapin na sila'y makasalanan? Di ho ba't yun yung mga tax collectors, prostitutes na oftentimes labeled ng society as sinners? Kasi nga, yung mga tax collectors during the time ng nasa ilalim po ang Israel sa Roman Empire, sila po ay tinuturing na traidor. Bakit traidor? Well, in many counts, no? Dalawa doon ay ito. Yung isa, kumukolekta sila ng tax tapos binibigay nila sa Roman Empire. So doon pa lang parang iniisip ng kababayan nila, tayo na nga itong naghihirap, kinokolektahan mo kami ng tax, yung tax na yon binibigay mo sa Roman Empire. At eto pa, Kadalasan po may mga abuses din. Ibig sabihin, yung kinokolekta nila may excess para naman sa kanilang sarili. So, yan po yung sinasabi natin na talagang sa lipunan noon, ang tawag sa kanila makasalanan. Kaya nga, if you read the New Testament sa Gospels, makikita mo oftentimes pag sinabing sinners, karugtong doon, sinners and tax collectors, sinners and prostitutes. Kasi wala na ho silang kahirap-hirap unawain at tanggapin na sila'y makasalanan because the society back then labeled them as sinners. At sila mismo, they know na sila po'y makasalanan. Kaya nga, if you remember, di ba, yung babaeng nahuli sa akto ng pangangalunya, John chapter 8. And even sa John chapter 4, yung pong Samaritan woman na immoral na babae din, alam niya eh, hindi pwedeng ako'y lalapitan mo dahil ako'y immoral. Ikaw ay isang tagapagturo, ako'y Samaritana, ikaw ay isang Hudyo. So, sa madaling sabi, aware po sila sa kanilang pagiging makasalanan. Kaya nga, yun ang reason kung bakit sila po ay madaling nakaunawa sa biyaya ng Diyos because they know. Hindi namin kayang iligtas ang sarili namin because they admit that they are sinners. Ang mas mahirap pa ngang nakakilala noon, at yun pa nga ang talagang kumontra sa Panginoon, yung mga religious leaders. Bakit po? Kasi nga sa kanilang paningin, sila po ay matuwid, self-righteous in other words. At yung self-righteousness na yon blinded them from the reality of their sinfulness. Kaya anong ginawa ni Jesus? In-expose niya. Sabi niya, you clean the outside of the cup and dish. In other words, yung kung sa sukatan ng tao, eh wala talagang masasabi laban sa inyo. Kasi talaga namang masunurin kayo. Pero sabi ng Panginoon, but inside you are filthy. Ano pa? Sinabi rin ng Panginoon, kahit na hindi mo sinasabing na-violate mo yung Ten Commandments, pero kung tumingin ka na may pagnanasa, kahit walang aksyon, sa isip lang, kasalanan na rin. Inisip mo na napatay mo ang isang tao, so kahit walang aksyon, sa isip mo, ginawa mo ito, kasalanan. Bakit po? Kasi ang problem natin, hindi lang yung actions. Ang problem natin, hindi lang po yung sinful actions, kundi yung sinful nature. Likas sa atin ito. Kaya nga, dito po sa usapin ng transformation, kung ang problem po ay ignorance, then the solution is education. I remember the words of the one commentator. Ang sabi niya, if you educate sinners about the Bible, what do you produce? Ang sabi niya, biblically educated sinners. Makasalanan pa rin, pero maalam lang sa Biblia. Kasi nga, ang kailangan doon is not only to educate the mind. Of course, mahalaga ang kaalaman sa Biblia, pero ang kailangan po ay yung kaligtasan galing sa Panginoon.
Kasi may mga taong babasahin ng banal na kasulatan. Pero ang tingin nila, matuwid kami, mabait kami, nasusunod namin yan, self-righteous. Merong magbabasa niya na makikita, makasalanan ako, hindi ako karapat-dapat, pero naniniwala ako sa biyaya ng Panginoon. Ito yung mga taong talagang madaling tanggapin ang kaligtasan dahil maliwanag na maliwanag sa kanila na sila po ay makasalanan. So again, gusto ko pong linawin sa atin, ang problem natin is not just ignorance. Ang problem natin hindi lang po yung makasalanan kasi ang society, so tayo po ay nahawa na rin. Hindi po. Society is sinful because we as members of the society are sinful. Yung ating pagkatao ang may problema. Kaya nga binigyan ng distinction eh. Sabi po rito sa Galatians chapter 5, 22 and 23, but the Holy Spirit produces this kind of fruit in our lives: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. There is no law against these things. So pansinin niyo po, ang laki ng kaibahan, di ho ba? At yung sinful nature, maliwanag po yung mga resulta. So kahit ang taong ito magsikap, magpakabait, eh ayan ho ang problema. Pero kung nasa atin ang banal na espiritu, hindi pwedeng walang transformation. Sa Philippians chapter 2 verse 13, isang napakagandang verse din that talks about transformation. Ang sabi ho ng passage na ito, from again, this is from the New Living Translation, "For God is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him." Tingnan niyo po yan, ha? God is working in you. Ang Diyos mismo ang kumikilos sa buhay natin. Ano po ang binibigay? The desire and the power to do what pleases Him. Ang desire po rito talks about yung pagnanais natin na lumago sa buhay espiritual. Siya ang nagbibigay, siya ang lumilikha nito. Pangalawa, yung power talks about the ability to do what pleases Him. So, siya rin ang nagbibigay nito. So, hindi natin pwedeng sabihin na wala tayong paglago, ayaw nating lumago, hindi tayo pwedeng lumago because the Bible is very clear. We can change, we must change if we have a relationship with God because God Himself is working in you, giving you the desire and the power to do what pleases Him. Now, sa pagkakataong ito, gusto naman nating i-apply itong himay-himayin natin. I-apply natin sa iba't ibang aspeto ng buhay natin itong transformation na to. Because transformation is a very general term that encompasses all aspects of life. Now, tingnan natin isa-isa. No? So, yung una, Transformed in my physical health. Tayo po'y naniniwala that if you have a relationship with God, you have to be a good steward of your physical body. Okay? So babalik ito doon sa stewardship. And again, ano bang ibig sabihin ng stewardship? The whole idea behind stewardship is that we acknowledge that God is the owner and we have the responsibility to care for our bodies. So ang kaisipan at idea po nito, mga kapatid, ay hindi tayo ang masusunod. Ang masusunod po ay walang iba kundi ang Panginoon. So hindi yung gusto natin, kundi ang tanong, ano yung gusto niya? Yan po yan. So yung lordship ng Panginoon, eh kinakailangan sinasaklaw yung ating pangangalaga sa ating pisikal na katawan. Minsan kasi ito yung nagiging problema, ano? We call Jesus Lord. Meron tayong obedience in some areas of life. Pero ang kadalasang nagiging problema, marami tayong pagsuway sa ibang areas ng ating buhay. So sa ating pag-aaral, gusto nating makita na meron tayong responsibility na lumago, magbago, at pangalagaan ng ating physical health. Ibig bang sabihin as a believer, ito ba ay isang obligation or is this optional? Well, obviously, if we acknowledge Jesus as our Lord, then this is not optional. It is a responsibility. In fact, masasabi natin na yung pangangalaga sa ating pisikal na katawan, kagaya po ng pagiging good steward sa lahat ng bagay, ito po ay isang banal na responsibilidad. It is a sacred responsibility. So ano pong pundasyon nito? Well, tingnan po natin. Una, we have to acknowledge that our bodies is God's property. Your body is God's property. Ang sabi po sa Psalm 139 verse 13 to 14, "You created every part of me. You put me together in my mother's womb. I am fearfully and wonderfully made." Merong acknowledgement na, Panginoon, ikaw ang may likha sa akin. Yan po ang isa eh. No? Napakahalaga na talagang kilalanin natin, Lord, you created me, you own me. So ibig sabihin po, hindi yung ano yung gusto natin, kundi ano yung gusto ng ating Panginoon. And then, doon po sa 1 Corinthians chapter 6 verse 12, ang buod ng talatang ito, I will not be mastered by anything. So ang second principle is that God expects me to manage my body. Kasi po, paminsan, di ho ba, pag sinabi natin I will not be mastered by anything, may mga times na Pumapasok tayo sa mga bisyo. Di ba? Sabi nga nung isang kanta nagsimula sa patikim-tikim, bandang huli, hindi mo na makontrol. O bakit? Kasi inallow mo yung sarili mo to be enslaved by a particular activity that does not glorify the Lord. So nandyan po yung mga bisyo, nandyan po yung mga halimbawa adiksyon. Hinayaan natin eh. Sa halip na sundin natin ang Panginoon, we allow these things to take over our lives. So kaya tingnan mo po, nangyayari paminsan. Sinisikap nating magpaka-espiritual, pero hinahayaan naman natin ang sarili natin na alipinin ng mga bisyo, alipinin ng mga kasalanan na hindi natin maalis-alis sa ating buhay. So parte po ng transformation at isang mahalagang pundasyon nito is to manage our bodies. So we will not allow itong mga bisyo na ito na mag-take over sa ating buhay. Eh ano bang bisyo? Eh sa simpleng kasagutan po, isang bagay na hindi mo talaga mahinto. Iba ho kasi yung nagkasalang minsan. Iba rin ho yung ginawa mong bisyo. Kasi pag sinabing bisyo, paulit-ulit yan eh. To the point nga na minsan napakalalim na, hindi mo na maalis. Ano pa? Sinasabi ng Bible that our bodies will be resurrected after we die, and this is very clear from 1 Corinthians 15. Isa pang mahalagang prinsipyo is that your body is connected to the body of Christ. So, ibig sabihin, kailangan nating makita na yung ating mga aksyon, pagkilos, yung ating mga ginagawa, hindi po ito limitado sa atin lamang eh. Huwag nating akalain o isipin na yung ginagawa natin ay limitado sa atin. Ang totoo po niyan, because we are connected to the body of Christ, kailangan nating gampanan ang ating mga responsibility sa body of Christ. Kaya hindi ho pwedeng isipin na, basta ako, magbabasa lang ako ng Bible, hindi ako magsisimba. Okay, magsisimba lang ako, hindi ako mag-i-involve. Bakit po? Kasi tayo po ay nilikhang kasama dyan. Sabi nga sa 1 Corinthians 6:15, do you not know that your bodies are members of Christ Himself? So ang isang mananampalataya, siya po ay parte ng body of Christ. The body of Christ is the church. So tayo po ay merong responsibility sa body of Christ. Kaya kung papaanong kailangan nating pangalagaan ang ating pisikal na katawan para magawa natin ang ating mga responsibility sa Panginoon, we must also consider how we use our bodies for the edification of believers, exaltation of Christ, and evangelization of the lost, because we are a member of Christ's body. So, kailangan po yan. And then the Holy Spirit lives in my body. Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? 1 Corinthians 6:19. Kaya nga mga kapatid, hindi natin pwedeng ma-imagine na lalago tayo sa spiritual life na iniwan yung physical health or stewardship of the body. Hindi pwede eh. Dahil magkasama yan eh. Hindi natin pwedeng sabihin na lumalago tayo sa ating spiritual life, na pabaya tayo sa aspetong ito. Bakit? Kasi pag sinabi nating Lordship of God, nangangahulugan yan, siya rin ang Panginoon maging ng ating pisikal na pangangatawan. So sa madaling sabi mga kapatid, responsibilidad din nating pangalagaan ang pisikal na katawan dahil tayo po ay nagpapailalim sa pagiging Panginoon ni Jesus sa ating buhay. Kaya hindi talaga pwedeng kalimutan yung aspetong iyan. Kaya paminsan, akala ng iba, pag pinag-uusapan ang spiritual life, eh yan po ay disconnected sa ibang aspeto. Hindi po. Ang pundasyon ng lahat ay ang ating ugnayan sa Panginoon. At yung ugnayan sa Panginoon, yan po ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto. That includes our physical health. So sana po ay maging maliwanag ito at makita natin kung paanong dapat nating pahalagahan at pangalagaan ang ating pisikal na kalusugan. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.